Uy, ano pala yung tuwalya ko? Char. Babra pa ba ako? Ayan, sakit. Pakiramdam ko talaga na, nagupit yung mani ko. <laughs> Giatay. Ayaw ko na talaga maggunting. Ayaw ko na mag-trim. Uy. Ayaw ko rin kasi mag-shave kasi ang ano kasi, parang hindi ko gusto yung kalbo. Gusto ko yung merong konti-konting ano, konti-konting na, meron akong konti-konting nakakapa. Pakiramdam ko parang na, nagunting. Ang sakit, uy. Buti na lang. Parang, bigla ako nagulat pag gunting ko eh, pag trim ko. Oh my God. Ayaw ko na talaga mag ano, mag-trim siguro. Ma-, ma-, mapipilitan na lang talaga ko nito mag-shave. Ayoko kasi mag-shave kasi talaga. Pero sige na lang, kaysa lagi nasusugatan yung baka ma-, baka maging imbis na half lang or may hiwa lang sa gitna, baka maging ma-, mahiwaan pa ko ng pag ganun. Maging, maging ano pa sila, ta-, apat. Pero sa taas, ito ay mahati pa tuloy yung kifi ko nito. Nako. Busy nga muna ako. Kaloka! Bibili na ako ng ano, pang shave talaga. Kasi pag hindi ko rin yan hinarvest, pag hindi ko siya hinarvest, ganun siya. <laughs> Ganon? Ganon siya. Or, ayaw ko rin ng wax. Wax! Mahal kaya. And then, mas lalong masakit yun. Diyos ko. Mas lalong masakit yung wax. Yes. So, doon na lang tayo sa trim o di kaya shave, shave. Pero bawal yun, guys. Oh. Trim siguro pwede pa kasi may mata-, may matitira-tira naman. Pero pagkakaalam ko bawal talaga siya. Ano na yan ng doktor ah. Parang a-, advice na yan ng doktor na hindi naman as in bawal. Nasa sayo naman yan. Pero hindi talaga siya, hindi talaga siya ano, okay, kalbuhin yung mga kifi nyo. Kasi yung protection yan eh. Protection yung ano, yung mga buhok dyan. So, bawal siyang kalbuhin. Pero since maarte ka, maarte ako, Shh, ayoko kasi nung mahaba yung buhok. Minsan, minsan, naiipit sa panty mo. Minsan naman, pagbasa, ew. Minsan naman, pag mayroon kang kasama, nagbubuhol-buhol na, nagrarambulan. So, hindi ko talaga, ano, pag mahaba. Okay lang pag ikaw lang mag-isa, wala kang kasama. Pero, yun nga, sa panty naiipit siya. Bihis na muna ako. Naiipit, and then masakit. Pero pakiramdam ko talaga, mahapdi. Diyos ko, kaluoy. Kawawa naman yung kiffy ko. Ay, wala na ngang kuan. Hmm. Ambot na lang yun. Ewan ko na lang. Ewan ko sa kambing na may bangs. Bihis muna ako. Uy! Ano pala yung tuwalya ko? Chararararang, chararara, chararararang, charang, char. Magbabra pa ba ako? Two, two, three. Bihis muna ako. Done.